Sa Canada ang cornerstone artist ngayon na kinabibilangan ni Piolo Pascual, Yeng Constantino, Kyle Echarri, Akayla, John Prats, Erik Santos at iba pa, kasama ang dating engaged na sina Sam Milby at Catriona Gray para sa ilang series of shows. Pero pansin ng mga fans ha, bagaman masaya ang grupo sa pagsasama-sama nila sa show, halata naman daw na nag-iiwasan ang dalawa, sina Sam at Catriona. Hindi kasi sila magkatabi at magkalayo pa sa mga litrato, maging sa eroplano ay ang mag-best friend na sina Sam at John Prats ang magkatabi. Nang hinayang ang mga tagahanga nila na tila wala na silang pag-asang magkabalikan pa. Ayan, dumating sila sa Calgary, tapos dun sa eroplano, magkatabi sila, samantalang si Catriona ay walang katabi. Ano masasabi mo?
Yes, diba? Pero yun nga, ang pagkakaalam ko dyan, friendship, magkaibigan naman sila nung naghiwalay.
Oo.
Kaya lang siguro hanggang doon na lang, hindi na sila pwedeng magtabi.
Yes.
Kasi nga, best friend naman itong si John Prats at saka si Sam Milby. Kaya siguro sila na lang nag-usap na tayo na lang magkatabi sa eroplano.
Mm.
Pero it doesn't mean naman na hindi na sila friendship.
Oo.
Magkaibigan sila, pero hanggang doon na nga lang siguro. Pero yun nga ang sabi nga ni ano, di ba, nito si Sam at saka si ano naman, nagbatian naman daw sila, nagkita sila sa birthday ng kanilang manager na si Erickson Raimundo.
Correct. Oo.
So, wala po yung sinasabing katotohanan na nag-iwasan sila.
Pero, alalahanin mo, nung nag-celebrate ng birthday si Sam Milby, ay wala ang Catriona.
Oo. Oo nga, kasi nga break na sila.
Ah, kung as a friend, pwede mo na maimbitahan, ha?
Pero yun nga, pwede. Kaya lang siguro baka naman, syempre, we're giving the benefit of the doubt kay Catriona, baka naman may iba siyang lakad.
Oh. Oh.
At yun nga, pwede rin yung sinasabi mo.
Oo.
Kasi binura ni Catriona yung mga pictures nila together na ni Sam Milby.
Oo.
So, ibig sabihin doon, baka nga talagang hiwalay na sila.
Correct.
Pero ang maganda naman sa kanila, hindi sila nagsisiraan. Wala, ayan kasi si Aditz this, ganun, ganun, si Catriona ganun, si Sam naman, ayan, ganun, wala namang ganun.
Correct.
Sana nga, manatili na lang silang friends.
Oo.
Friends in love, parang movie.
Oo. Bigyan natin sila ng backgrounder, ha.
Oo.
2020, di ba? Pandemic yon nang inamin nila yung kanilang relasyon.
Correct. Engaged na.
2023, hindi.
Noon ang nag-engage.
Nagjowa pa lang. 2023 sila nag-engage.
Correct.
Tapos, 2024 of February din ay naglabas ng statement ang kanilang management na Cornerstone at sinabing may pinagdadaanan daw ang kanilang relasyon. 'Di ba? Tapos April, ayun na, 'di ba?
Pero, Bago pa yan, sinabi rin naman ng Cornerstone na okay naman silang dalawa na hindi naman hiwalay.
Mm. Oo. Inaayos. Oo. Oo, inaayos.
Pero kung di ako nagkakamali, wala pa rin naman pagkumpirma sa dalawa na naghiwalay na sila, di ba?
Yun na nga eh.
Tayo lang mga netizen na kahit tayo nasa showbiz, iniisip na hiwalay na, na possible nga kasi nga hindi dumating ng birthday, binura na yung mga pictures nila together, tapos eto nga hindi sila magkatabi.
Correct.
So hiwalay na nga sila talaga.
Correct.
Kaya mga pare nila na nag-expect pa na magkabalikan na, Diyos mio, malabo nang mangyari.
Oo. Pero eto na, syempre yung audience doon nag-e-expect na sa isang production number nung concert or nung show na yon ay magkakaroon ng singing-singing.
Oo, na production number ng lahat.
Paano yon? Oo.
Pwede naman sila magkanta-kantahan, pero hindi sila magkatabi.
Pero 'di ba, parang mas kilig-kiligan yata sa fans yun kung meron silang kakantahin eh.
Di ba? Kung together, di ba?
'Di ba?
Kahit na hiwalay, di ba? Ano masasabi mo, friendship Rodel?
Oo.
Di ba?
Ewan ko.
<laughs> Ewan.